Naisip mo na ba kung paano maaring abusuhin ang kapangyarihan ng mga nasa awtoridad? Pag-usapan natin ang isang kaso na umaani ng pambansang atensyon, isang kontrobersya na kinasasangkutan ni Congressman Paolo Duterte, anak ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ang nasa gitna ng lahat ng ito? Dalawang pulis, isang bar sa Davao City, at isang komplikadong web ng mga nakakabahalang alegasyon. Yun, datos lasas. Dalawang aktibong pulis ang nahuling nagtratrabaho bilang pribadong bodyguard ni Congressman Duterte. Ang moonlighting ay nangangahulugang gumagawa sila ng karagdagang trabaho nang walang opisyal na pahintulot. Sa halip na protektahan ang publiko, ang mga pulis na ito ay di umano'y nagpoprotekta sa isang politiko sa loob ng bar. Iyon pa lang ay isang seryosong paglabag sa asal ng pulis. Ang hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, si General Rommel Francisco Marbil, ay hindi nag-atubiling magsalita. Kanyang kinumpirma na ang mga pulis na ito ay nahaharap sa mga kaso ng hindi katapatan at paglabag sa mga alituntunin ng pulisya. Maaari silang matanggal sa serbisyo. Yan hindi lang sila. Ang kanilang mga nakatataas na opisyal ay pinapanagot din. Ipinapakita nito na seryoso ang PNP sa paglabag na ito at tama lang naman. Ngunit dito nagiging mas madilim ang sitwasyon. Ang nagrereklamo na ang pagkakakilanlan ay bahagi na ng pampublikong talakayan ay lumantad na may seryosong mga akusasyon. Inaangkin niya na si Congressman Paolo Duterte ay pisikal na inatake siya at nagbigay ng direktang banta sa kanyang buhay. Mayroon ding nakakabahalang mga detalye tungkol sa di umano'y prostitusyon at human trafficking na nagaganap sa bar, mga krimen na di umano'y binaliwala ng dalawang pulis. Kung totoo, hindi lang ito mga paglabag, mga palatandaan ito ng isang sistemang nabibigo sa mismong mga taong dapat nitong protektahan. Habang lumalakas ang kasong ito, nakatuon ang mga mata sa Department of Justice. Kamakailan lamang, naglabas ng malinaw at direktang pahayag si DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Walang sino man ang nasa itaas ng batas. Magbibigay kami ng buong suporta sa mga piskal na kasangkot at titiyakin na ang tamang proseso ay masusunod. Dagdag pa niya na ang kanyang opisina ay nakikipag-ugnayan na sa panel ng imbestigasyon upang bantayan ang anumang senyales ng panghihimasok o pananakot. Mahalaga iyon. Nagpapadala ito ng mensahe na ang kasong ito ay hindi maitatago sa ilalim ng politika. Samantala, si Pangalawang Pangulo Sara Duterte, kapatid ni Paolo, ay maikling nagbigay ng pahayag tungkol sa kontrobersya. Sinabi niya na pinipili niyang hayaan ang mga botante na magdesisyon, lalo na't papalapit na ang halalan sa Mayo 2025. Ang kanyang pahayag, ang isyung ito ay mas mainam na iwan sa karunungan ng mga Pilipino.
Isang diplomatikong tugon iyon, ngunit inilalagay din nito ang bigat ng paghatol sa mga kamay ng mga botante. Kaya ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Ibig sabihin nito ay nasasaksihan natin ang isang real-time na pagsubok ng pananagutan. Totoo bang ang mga pulis ay tapat sa kanilang tungkulin sa publiko? Maaari bang imbestigahan ang isang makapangyarihang politiko nang walang takot o pabor? Magiging matatag ba ang sistema ng hustisya o aatras sa ilalim ng presyon? Hindi lang ito tungkol sa isang kongresista. Ito ay tungkol sa kung paano ginagamit o inaabuso ang kapangyarihan sa Pilipinas. Ito ay tungkol sa kung ang mga taong nakauniporme at nasa posisyon ay tumutupad sa kanilang sinumpaang tungkulin. At ito ay tungkol sa kung tayo bilang isang bayan ay handang ipaglaban ang katotohanan kahit na ito ay hindi komportable. At kung mapatunayang totoo ang mga alegasyong ito, kailangan nating itanong, gaano kalalim ang kabulukan? Sa ngayon, ang magagawa lang natin ay manatiling may alam, maging mapagmatiyag, at panoorin kung paano tutugon ang ating mga institusyon. Dahil sa huli, ang hustisya ay hindi lang nakasalalay sa mga batas. Ito ay nakasalalay ito sa mga taong may tapang na magsalita at sa publiko na handang makinig. Maraming salamat sa lahat ng aming mga bagong subscriber at sa lahat ng nanood ng video na ito. Ang inyong suporta ang nagbibigay lakas sa amin na patuloy na magtanong ng mahihirap na katanungan at maghukay para sa katotohanan. Kung naniniwala kayo sa hustisya, sa pananagutan at sa isang hinaharap kung saan walang sino man ang higit sa batas, mangyaring i-like, magkomento at mag-subscribe. Sumali sa amin dito sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sama-sama. Panatilihin nating umaalingawngaw ang kampana ng katotohanan.